Hello guys, uh, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Eh, sa ngayon guys, ituturo ko sa inyo ang mga gauges, no, sa dashboard ng inyong sasakyan. Ano ba ang kanilang mga function at paano natin ito magagamit ng husto? Kasi sa gauges guys, malalaman din natin kung may problema ang ating sasakyan or wala. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Karamihan sa ngayon, ang mga bagong kotse may mga karagdagang gauges, no, sa dashboard, no. So basically gan ganun pa rin, no, ang gauges sa mga sasakyan. Una po dito, sasakyan ko, ito po ay tachometer. Now, ano po ang tachometer, no? Ang tachometer po ay nag, uh, makita natin ang revolution per minute ng makina ng ating sasakyan. Uh, ang Kung may problema ang sasakyan nyo at wala low power, hindi po siya tumataas, no? Hanggang <laughs> one lang yata or zero, no? So, kung tumatakbo ang sasakyan nyo at bumibilis, umaakyat po ang speed ng tachometer, ang range, at saka ang speed dito, no, ng speedometer ng sasakyan nyo. Dapat po, synchronous po yun, ha? Kung tumataas dito, tumataas din dito sa speedometer, ang tachometer nyo. Kung hindi, most likely, baka sira ang inyong gauge or may problema talaga ang makina ng inyong sasakyan. Ito, ikadalawa is your speedometer. Ang speedometer, ginagamit po ito guys kung gusto natin malalaman kung ano ba ang speed ng takbo ng inyong sasakyan. Makikita din dito ang kilometrahe na tinakbo ng sasakyan nyo. So kung bumili kayo ng second hand ng mga sasakyan, napakainam po na check nyo kung ilang thousands na ba ang takbo ng sasakyan nyo. Kung sobrang taas sa kanyang bago pa ang model, medyo bugbog sarado na ang sasakyan. Okay? Ito din ang basihan kung magpa-change oil na kayo oh, ng inyong mga sasakyan, no? five thousand or eight thousand. So importante din dito kasi kung tinatapakan natin ng todo, ito po ang accelerator, at saka wala, hindi masyado tumataas ang speedometer mo, meaning may problema ang sasakyan mo. Baka sa sa spark plug, no, hindi na maganda, o ano pa ang mga problema sa makina ng sasakyan nyo, walang change oil, et cetera. Ang ikatatlo guys dito guys, oh, makikita natin, uh, forward natin. Ito naman ang fuel, no? Fuel gauge, makikita kung ilang uh, length na ba, no, ang ang sasakyan nyo, ang gasolina at saka ang temperature. Kung sobrang baba or wala ka ng gasolina, so indicator din dito na dapat magpaggasolina ka na sa malapit na gasoline station or hindi na uh, tatakbo ang iyong sasakyan. Andito naman sa temperature, kung makita natin dito, kung sobrang taas, indication din ito na baka mag-overheat ang sasakyan mo. So, Mag-pull over uh, para hindi na uminit at tumawag na po ng mekaniko. So ito po ang tatlong gauges na makikita sa mga sasakyan guys, no. Ang iba meron pa rin, no. Ito meron din tayo L, two D, N, R, R P because automatic po ang transmission ng sasakyan ko. Yun lang po guys, sana po may napulot po kayong aral dito or lesson kung ano lang mga purpose ng mga gauges, no, sa ating dashboard ng ating sasakyan. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.